Guys, grabe, hirap na hirap ako dito. Yung pala, ganito pala. Itatap mo to, English. Tap mo pala dito. Yan, diyan kaya pala lalabas. Kaya pala, kahit pindot ka ng pindot dito, hindi lalabas to. Okay, may ano, uh, home mo. Kasi pag ito pinindot mo, bibili ka lang at bibili ng new card. Kaya dapat itatap mo to. Alam niya na, dito yan, sa Riyadh. Ano, lalabas to. May ten real akong laman. Okay? Ngayon, paglalabas tayo, ganyan lang po. Kaya ang dating ng bus ay, yung one fifty na number ay six minutes. Yan. May six minutes bago dumating yung